Wow, ganda. <laughs> Wow, quality ang Christmas house dito sa Lucban, Quezon. So, and guys, what's up na naman para sa panibagong vlog natin guys. So, going to Lucban ulit tayo guys ngayong araw na to. So, samahan nyo kami naman. Bibisitahin natin yung Christmas house na talaga naman talamak, talamak, talamak or talaga namang talagang binibisita ng mga taga iba't ibang lugar or dinarayo yung Christmas house dito sa may Lucban, Quezon. Kaya naman guys, samahan nyo kami at imbisitahin yung Christmas house dito sa Lucban, Quezon. Boom.
Sa grotto nga.
Grotto, grotto, Lucban.
Grotto, oh. Ano?
So yun guys, hindi namin alam kung saan lugar yung Christmas house dito sa may Lucban, Quezon, yung dinarayo. So may kasama kami nandun sa unahan, yung tricycle na nasa unahan. Yan, sinta Kuya Rohel kasama namin. Saka yung ating estudyante dyan sa S L S U, yung anak ni Kuya, yung aking pamangkin. So kasama namin siyang may alam, so <laughs> siya ang aming tour guide. Kaya naman, so ayun guys, samahan nyo kami dito sa Lucban, Quezon Christmas House Decor. Bo, bo, bo. Ito, kasama namin si Zoe. Oh, hi sa camera, hi. Sabihin mo subscribe.
Ay, sabi mo hi guys.
Hi guys, subscribe.
Sabi.
Subscribe.
Baka di natin makita si Santa
Uhu, dito tayo sa may... Ayan guys, andito na kami sa bayan ng
Namaya si Santa Claus.
Lucban.
Lucban. <laughs> Tapos dito tayo pasok sa... Ano ba subdivision nito?
Pagkalampas. Pagkalampas ng tulay.
Alma.
Kalampas ng tulay, kakanan kayo. Tapos sa may ano, kanan ulit dito sa may papunta sa may... Anong pangalan nito?
Kanan. Kanan. Kalm.
Um, mamaya makita natin kung anong subdivision yung ating papasukin.
Kal.
Kalmar para. Parang Kalmar.
Dini. Kanan.
Nahana, lumiko ba doon?
Kanan.
Yan, Kalmar pala. Dito tayo papasok. Kalmar, yan. Pasok tayo dito. Anong subdivision? Nanyagas Estate. Parang may ano, Nanyagas Estate pa.
Aba, mayaman yung may-ari ng bahay na yun.
Dito lang pala to. Saan? Sala-sala ata ang daanin.
Dini.
<laughs> Ah, diretso.
Ay, si Ate Francine naman nagtuturo.
Oh. Ah, diretso lang pala pagkapasok nito dito sa subdivision. Wala namang bayad, diretso, hindi kami siningilan ng bayad. Hindi ko alam kung may bayad ba.
Bawal lang. Wala. Bawal lang ang ten-wheeler.
Oo. Mga parang ba wala ang malalaking sasakyan pero kotse pwede. Yan. Ano, sinda kuya, kasamahan namin yung mga nasa unahan.
Ay, tayo kayo makikain din. Ako yung makik makikain sa birthday yan, lampas na.
Tricycle, yung nasa unahan tricycle. <laughs> At pala tayo nakikain muna eh, maliwanag pa eh. So pumunta na kami ng maliwanag para makita nyo kung saan ang daan papunta doon sa may ano, Christmas house.
House.
Yan, doon, oh, doon, guys. Yan, nakakailang hams na tayo. Dalawang hams ano.
Dalawa.
Parang dalawang hams.
Dalawa.
Diretso sa may subdivision, dalawang hams, kakaliwa dito. Yan, sa ikalawa, sa ikalawang hams.
Dami ko na.
Oh, ba, lampas ata.
Hindi, nililiko po uli.
Ah, dito. Liliko pa ulit.
Wala pa daw.
Ayun pala, wala pang wala pang ilaw yun sa part na yun, yun oh.
Wala pa.
Tapos liko uli pa kaliwa.
Santa Claus, Santa Claus.
Pwede pala dumaan doon sa kabila.
Si Santa Claus, Santa Claus.
Yan, kita nyo sa araw.
Yun oh.
Yun, si Santa Claus. Nakita na ni Zoe.
Santa Claus.
Woohoo. Santa Claus, yan.
Wala pang ilaw.
Ah, ganda.
Wala pang ilaw. Mamaya meron na yung ilaw. Yan guys, dito na tayo sa may Santa House ng Lucban, Quezon.
Third floor.
Yan, third floor pala yan, no? Third floor. Kaso wala pang ilaw, maaga pa. five, ano pa lang, oh, yan, oh. five, five oh two sakto. Alas singko pa lang. Yan, makita nyo wala pang ilaw yan guys, oh. Mamaya pag dilim niyan, ah, quality yan, quality mamaya. Yan, oh. Oh guys.
O pati kayo, sarap na shooter niya.
Ayun guys yan, oh.
May pansit kuya doon na isa
Sikat pa ang araw, alas singko pa lang yan. Ah, mga kasama ko, si Dati Grace, si
Yan.
Shout out!
Ruhel. Ayun, si Francine at saka si si K M, si Otoy.
Kaya kayo kumain bago umalis.
Yan, at saka si Missus yun, oh.
Bakit naman yung light?
Ah.
Kahit mamaya uling gabi. Hey, sabi mo eh, papasok ka po, naka-vlog.
Yan, nagpictura na sila, oh. Whoop. Wow. <laughs> Ito pa, ito pa, oh. Whoop. Ah, si Suwi, oh. Woo.
Si Summer yung sa mga pakiramdam.
Masama ba pakiramdam ni Summer? Ah, ayan guys, oh, may ilaw na, oh. On. Wow. Buti binuhay na, oh, kahit medyo bago pa lang nadilim. Ah. Uh. Ah, cameraman namin, oh.
One, two,
Whoop. Whoop. <laughs>
one, two.
Wow, guys, yan, kita nyo, oh. Try natin doon sa malayo. Punta tayo sa malayo. Yo. Whoop, ya. Oh, ah, lalo na mamaya yan gabi, kitang kita. Oh. Dito ang pwesto natin, yan. Oh, yan guys. Hop, ya. Oh. Natin din simula sa may gilid yan. Wow. Ah, hanggang ibabaw, oh. Tower. Taas. Yan.
Pero mas maganda yung may, may dilim.
<laughs> Yan, ang dami na ng pipicture, oh, maaga pa, oh. Mamayang gabi, lalo na yan pagka dumilim.
Sabihin.
Hop, ya. Taas, oh. Hanggang taas. Yan. Hanggang dito yan sa may E, oh. Yan. Ano to, eh? Pipicture kayo? Dini kay ano?
Eh, na.
Ah, ang ganda, guys, ang ganda nga naman magpicture oh, kahit araw pa lang. Maganda yung pupunta kayo dito para yung gantong bago na dilim. Para yan guys. Oh. Lalo na mamaya pag dilim, kitang-kita yung ilaw, mas kitang-kita. Yan, ang dami nang napunta oh, mga namamasyal na oh. Makita lang yung ano, yan. Ilaw yan, from Tayabas pa kami, to Lucban, makita lang ito.
Model nga po namin bata.
Yan.
<laughs> Yung model po.
One.
Yan, model namin bata oh.
Yeah.
So we subscribe, subscribe.
Sabi mo,
Sabi mo subscribe.
iimi ka, baby. Iimi ka na.
Wow, wow. <laughs> Drum, drummer nga naman ah, drummer.
Aray, pangat.
Ah, ginagawa ko rin yan.
Tayo, saan tayo una? Kanan, kaliwa.
Ulit, ulit. Ako, ako, ako. Ano?
And then, and then, and then.
Yan, mga dancer, mga dancer.
Titik, hawakan sir, baka tumawid.
<laughs> Dumayo pa ng Lucban, mag-dance lang. Yan, ready? six, seven, eight. Boom, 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 boom.
Yan, panoodin niyo yun.
Yan oh.
Tapos pangalawa, ganun ulit. Pero ito naman kabila.
Ay, baliktad pala.
Ay, ah, kaya ko na, kaya ko na, kaya ko na.
Dapat ganun doon.
Pag hindi may tularan.
Wow, ganda. Haha.
Yan.
Yan guys, oh, medyo maliwanag pa pero quality na ang ilaw yan. Kitang-kita nyo guys, oh. Woo.
Wow, parang isang palasyo. Parang isang palasyo ng uh, yan, nasa likod ko. Oh, kitang-kita nyo guys. Yan. Oh. Wow, quality ang Christmas house dito sa Lucban, Quezon. Yan, oh, parang ako nasa likod ko yung palasyo. Yan, oh, guys, oh. Woo. Yan. Wow. Ah. Ayan guys, quality ang picture natin doon sa likod ng sasakyan guys. Yan, kita nyo.
Picture tayo. Okay.
Dito yung Rotary. Hi! Please subscribe nyo si Kuya Richard.
Ang layo naman.
Richard Cabile Vlog.
Richard Cabile Vlog.
Subscribe!
One guys, oh. Yan, padami na ng padami ang tao dito sa may Christmas house ng Lucban, Quezon.
Natin, Chris.
Yan, ganda naman talaga eh, kaya naman dinarayo ay oh. From Tayabas to Lucban. Yan, nakita na natin. Yan, oh, ang dami nagpipicture oh. Lalo na daw maya maya, bago lang nadilim ngayon, kadidilim lang ay kaya naman yan guys, punta na kayo sa yan, Christmas house na Lucban, Quezon. Woo! <laughs> Aba, uwi na tayo.
Mag-grocery ata.
Go grocery.
Ay, ano si Alon bay mag-grocery.
Sabi daw.
Ako mag-grocery din.
Subscribe. Bye-bye.
Boom. Haha. <laughs> Oh, ayun guys, ano. Yan. Bahay pamahalaan ng Lucban, Quezon. Yan. Wow, ganda. Ito sa may sa may park oh. So hindi lang yung Christmas house yung pwede niyo puntahan, pati dito pwede kayong mamasyal yan oh. Ah, kasama ko oh. Woo.
Hey. Yeah.
Yeah. Yan, ganda oh.
Tambay night.
Ha?
Tambay night.
Tambay night muna. Tambay daw muna, tambay muna. Yan. Wow. Picture, picture, picture.
Bagong karwas yung aking crocs.
Ha?
Bagong karwas yung aking crocs sa Chowking, guys.
Oo, talagang ito.